Para sa mga kapwa ko technician, meron lang po akong gustong itanong kasi this issue will depend on your uh, situation, no? So sa atin, we are uh, we are a technician. Nagre-repair tayo ng laptop, printers, no? And meron po tayong sariling shop. Yes, we are the shop owner. We at the same time, we are also the technician. So paano nyo hinahandle yung mga clients na for example, nagpa-repair and then ni-repair natin. Then upon repair, kapag repaired na yung unit, ni-inform ninyo siya na pwede nang i-pick up, tas hindi na nagparamdam. Yan ang dahilan kung bakit maraming mga units dito na natetenga na okay na. Na-inform na si client na pwede nang ma-pick up, pwede nang makuha. Ano po yung action na ginagawa ninyo sa mga clients na ito na pinapaabot ng ilang buwan bago nila i-claim yung kanilang laptop? Do we have the right to sell it? Pwede ba natin siyang ibenta? Ano po ba as per experience ninyo, mga kaibigan? Kasi on the other side, I think hindi naman siya one hundred percent tama eh, na ibenta natin yan without the consent of the owner. So, siguro dapat hingan ba natin ng consent muna? Siyempre, no, mga kaibigan na. Kasi tayo yung naiipit sa ganitong senaryo. Nag-repair ka, minadali mo yung trabaho. Because syempre sa repair, mas mabilis, uh, mas madaming magagawa, mas maraming pera. Ganun lang kasimple yun. Pero yun kasi ang problema natin, collection. Ngayon, uh, yung agreement ba dapat, um, eto na, uh, ako na mismo ang gagawa between me and the client na dapat within this day, within this duration or period of time, dapat maklaim mo itong laptop or else i-dispose ko to. Meron ba tayong ganong kapangyarihan? Karapatan? Gusto ko lang ibahagi ito, mga kaibigan. Baka sakaling may mag-share ng kanyang experience tungkol dito. No? If possible, ayoko na sana naman ganito yung demandahan, yung aabot pa sa barangay. Nakakahiya yun. No? Pero mas nakakainsulto kasi yung ginagawa ng ibang mga clients na magpapa-repair kesyo o akala mo may pera. Pagdating ng na-inform, wala naman palang pera. Inorderan mo ng piyesa yon. So hindi mo na naparotate ng maayos. For example, ang capital mo, twenty thousand, no? Then naka, naka, naka-timing ka ng client na puro ganon, delayed payment, wala na. Hindi mo na napaikot ng maayos yung, yung pondo. Hindi kasi nila alam kung paano tumakbo ang business eh. Hindi ko na alam kung paano i-handle itong mga clients na to. Yung as in, ang hirap singilin, ang kukunat, mga kaibigan. And besides, syempre nasa strategy na rin natin siguro yan, no? Na kung magpapa-down payment tayo or full payment bago ibigay. Yun na lang siguro. Gusto ko lang ibahagi, mga kaibigan, problema ng technician. Ganun yun. Whether uh, hindi na natin itanong sa ibang mga technician, pero alam ko marami din silang mga tenga units, unclaimed units, unclaimed laptops, unclaimed printers, pinaayos, walang pambayad, tenga. Patay. Share ko lang. Happy Sunday po.